Ayan, what is up mga kapitbahay, no? Welcome back na naman dito sa channel natin. Okay, so for today's video mga kapitbahay, meron tayong katanungan ng isa natin subscriber. Okay, dahil uwian na naman, so sasagutin natin bago tayo umuwi para ma-upload natin mamaya. Okay, so ang katanungan po niya is, ang scenario po pala mga kapitbahay, meron siyang mga CCTV which is may mga NVR siya nakalagay mismo doon sa server room nila. Nakadawa rin po sila. Okay, binobview niya through HDMI papunta doon mismo sa NVR. Okay, so ang katanungan po niya is, kasi ang scenario po, malayo yung pinaka-office ng IT office nila doon sa pinaka-data center, which is nandun yung mga NVR, nandun yung mga CCTV monitor. So hindi naman pwede na pupunta-punta ka pa doon kasi bawal ka naman talaga doon sa data center room magstay kasi sa sobrang lamig. Okay, so ang katanungan po niya is, paano nga ba daw niya ma-view dito sa desktop niya gamit yung app o yung specific na app? Okay, eto katanungan po niya. Ito, baguhan lang kasi ito nating isang IT na to is kaka-hire pa lang niya sa company kaya hindi siya ganun ka-familiar. Medyo fresh pa siya, kaya ayun. So, may ginagamit ako na app para ma-view ko to, yung mga CCTV na to. Ayan, kung yung mapapansin. Yung napakarami kong CCTV na yan. Ayan, binuview ko yan dito mismo, dito sa aking desktop. Dito sa desktop ko na to, para hindi na ako pupunta-punta or titingin sa likod. Like for example, nasa kabilang room ako, pwede ko to i-view dito sa desktop ko. Okay, so stay tuned mga kapitbahay kung gusto mo malaman kung ano yon. Saka disclaimer dyan po sa mga tropa nating IT na alam na to, pwede kayo skip. Pero dyan sa mga tropa nating IT na gusto matuto, stay tuned mga kapitbahay. Okay, let's go. Ituturo ko sa inyo, papakita ko sa desktop ano yung ginagamit kong app para makapag-view ako ng CCTV ko na to. Ito, itong mga to, yan, dito sa desktop, kahit nasa malayong room ako or nasa ibang room ako, which is hindi na ako dito. Kasi itong TV ko na to, yan, mga monitor ko yan, is may mahabang HDMI, ayan, nakaakyat sa taas, nakakabit siya mismo dun sa NVR natin. Okay, so let's go. Stay tuned, tuturo ko sa inyo. Alright! Ayun mga kapitbahay, nandito tayo ngayon sa PC natin. Okay, so papakita ko sa inyo. Ayan. So, ito yung ginagamit ko na software. Kasi pag nakadawa ka talaga, ito talaga yung madalas na ginagamit. Ito yung free nilang software na pwede mong i-download. Ayan. Ito yan. SmartPSS. Okay, i-download mo lang yan. Free po yan. Tapos i-install mo lang sa PC mo. Okay, so which is may naka-install na dito sa atin. Ayan. So, paano papakita ko sa inyo? Smart. Ay, mali pala. SmartPSS. Okay, yan. SmartPSS. Run mo lang yan. Ayan. Ayan. Tapos, ganyan lang yan. Pag install mo, unang install mo pa lang is may next, next ka lang naman. Tapos, manghingi siya. Lagay mo password, ay username, tsaka password kung ano gusto mo. Tapos, login mo lang. Tapos, pag nakapasok ka na dyan, ganyan yung mukha niya. So, punta ka sa view. Ayan.
Makikita mo siya dyan, yung mga in-add mo. Pero bago yan, ang makikita mo muna, ganyan muna. So, ang gagawin natin is, i-add mo muna yung mga NVR mo. So, pupunta ka lang dito sa devices. Punta ka dyan sa devices. So, ito yung mga NVR ko. Yan. Ang gagawin mo, para ma-add mo yung device, ayan, pupunta ka mismo dun sa NVR mo. Like, for example, ito, i-add natin to. Edit natin. Pag click mo yung add, ganito. Pag click mo yung add, ang lalabas ganyan. So, paano mo, ito yung device name, ikaw na bahala kung ano gusto mo ipangalan. Tapos, syempre, pipiliin mo is through IP kasi kahit yung device mo na ano na analog device na naka-IP, na IP mismo ng NVR, pwede yan dito. Kahit hindi ka naka-NVR, kahit naka-DVR ka, pwede yun dito. Add mo lang as ganito. O kung individual camera, yan, pwede yan. Yung P2P ng isang CCTV. Okay, so lagay mo yun, username, tapos IP domain, tapos ilalagay mo rito yung ay method pala, IP domain, tapos yung IP mismo ng ating NVR, which is ito yun, for example. Yan. Yan yung NVR1, tapos yung IP domain, tapos yung IP mismo ng NVR mo. Tapos kapag pumunta ka dun sa NVR mo, for example, pag pumunta ka dun sa 192.168. Ay 172.16.21.13. Yan, kapag pumunta ka dyan sa NVR mo mismo, yan. Etong, pag nag-add ito, makikita mo to, yung port na to is dito. Pag pumunta ka rito sa ito, management, pag pumunta ka sa network, yan. Pag pumunta ka dyan sa TCP/IP, yan, sa port, yan, makikita mo yan. Yan yung mga port mo para ilagay mo rito sa SmartPSS mo. Okay, so ito, NVR mismo to, mga kapitbahay. Tapos ito, yung SmartPSS natin, yan yung ilalagay mo kung inyong mapapansin. Ay, iba lang pala to. Iba to, yan. 377, yan. Ibang IP lang na access ko. Pero same lang yan, dyan mo kukunin. Tapos yung username password, kung ano yung ginamit mo pag login dito. Yan, which is dito yon sa account. Yan. Ito yan, admin. Create ka lang dyan. Or pwede ka mag-default. Yan. Tapos yan yung i-add mo rito. Ayan. Pag na-add mo yan, kailangan same network. Ayan, same network. Which is kahit naka-VLAN, which is yung PC ko na to, kung mapapansin, ayan, iba yung IP niya, di ba? So, naka 0 dot something. Pero yung NVR ko is 172.16.21.0, pero accessible dahil nga naka-allow dun sa VLAN, tapos naka-trunk port, tapos naka-allow sa rules. Okay? So, pag sinave mo yan, pag sinave mo, which is, ito yung ating ano, pag sinave mo, lalabas na siya dyan. So, pag kinlose mo yan, pag pumunta ka dito sa view, ayan, makikita mo na siya dyan. Okay? So, nandyan lahat yan, ng mga camera. Ayan, okay? So, nandyan lahat yan.
So, kapag click mo yan, like 36 view, ayan, paano nga ba mag-view niyan? Pag double click mo, mag-display lahat yan. Ayan, kung inyong mapapansin. Okay, nandyan lahat. Close natin. Ayan, nandyan lahat. So, ganun lang kadali ang pag-add mga kapitbahay. So, punta ka lang dyan, unang install, punta ka lang dito, device, add to device, tapos pag na-add mo na lahat, punta ka lang dito sa live view. Ayan, pwede mo na i-monitor. Tapos, pwede kayo mag-create ng views ng ano mo, yung view, or kung may PTZ camera ka, pwede mo rin i-adjust yan. Control as PTZ, yan. So, ganun lang kadali. Sobrang easy. Download mo lang tong SmartPSS na to. Yan, download mo lang tong SmartPSS na to. Tapos, kunin mo lang yung information ng NVR mo, yung username, password, yung port, saka yung IP. Tapos, punta ka lang sa device dito. Tapos, add mo lang. Tapos, goods ka na dun. Easy and very easy setup mga kapitbahay. Okay? So, sana may natutunan kayo or sana natulungan ko yung isa nating subscriber para masolve yung kanyang problema. Okay? So, kung meron kayong mga katanungan, comment down below, subscribe, like, and share para masaya. Okay? Let's go!